Welcome back to my video at dumating na yung ating ilalagay sa ito. So, yung ref kasi natin medyo naaamoy ko yung ano, ilagay ko muna to. Galing sa TikTok to. Ayan o. Wait lang. Dito natin ilalagay kasi naaamoy natin yung yan, dyan na lang. O kaya dito. Dyan. Hanap tayo ng sabitan. Dyan. Dito na nga lang. Dyan. Para di natin maamoy yung mga naaamoy natin. So, dalawa yung binili ko. Dyan. So, yung isa doon ko sa ilalim ilalagay. Ayan, kung gusto nyo, ito ay siya. Click mo lang, nasa yellow basket ko. Ilagay ko sa aking yellow basket. Yun lang. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam!